Ayan guys, maggulay ako ng lubi-lubi. <laughs> Ito ang paborito kong gulay dito sa Bicol, lubi-lubi. Hindi nyo to alam. Ipapakita ko sa inyo guys. Ang aking lubi-lubi. Ayan ang lubi-lubi. Lagay mo nga dito, be. Hawakan mo dito, be. Ayan, lubi-lubi. Ginataang lubi-lubi with taba ng baboy at alamang. Ngayon lang ako nakakagulay ulit nito. Grabe, tagal ng panahon. No? Ginataang lubi-lubi. Okay. Iyon na. Ayan na. Ginataang lubi-lubi. Sarap. Ang bango. Ayan. Taba ng baboy guys yung sinahog ko at saka alamang. Ginataang lubi-lubi. Lagyan natin ng sili. Ayan, lagyan natin ng pangalawang gata. Ayan ang ating masarap na ginataang lubi-lubi. Ayan. Ang sarap ng gulay. Alam nyo ba to guys na ulam? Ay, alam nyo ba guys, kumain ng gulay na lubi-lubi? Dito lang to sa Bicol mayroon yan. Ewan ko lang sa ibang probinsya kung mayroon din kayong ganitong gulay. Dito kasi, ayan, meron kang gulay na lubi-lubi, gulay talbos kamuting kahoy. Yan ang mga wild na <laughs> gulay dito sa amin. Ayan, oh. Yummy. Tapos sa taba ng baboy, sinahog ko guys yun. Oh. Ganitong mga pagkain ang namimiss ko dito sa Bicol. Patuyuan natin saglit yung sabaw.
Guys, ang sarap ng ating ginataang lubi-lubi. Ayan na guys, ang aking linuto na ginataang lubi-lubi with alamang at taba ng baboy. Ito, ginataang laing. Ito yung sinabawang talaba. Chicken curry. Yan ang aming ulam ngayong pananghalian. Oh, saan ka pa? Dito na kayo guys, kakain na tayo. Wala pang kanin. <laughs> Magkakanin pa tayo. Ayan, wow! Dito lang yan sa Bicol, mayroon yan guys, yung lubi-lubi. Ipapakita ko sa inyo kung saan nakukuha yung dahon ng lubi-lubi. Yung hindi pa nakakakilala ng gulay na to, ipapakita ko saan yan kinukuha. Ayan.
Niyog-niyog yun.
Niyog-niyog ba yan sa iba? Sa amin, lubi-lubi. Oh, niyog-niyog ba ang tawag niya?
Oo. Niyog-niyog.
Ipapakita ko sa inyo guys yung puno ng lubi-lubi na sinasabi ko sa inyo. Yung ginulay natin, ginataan natin. Ito na po yon. Ganito ang itsura niyan. Ayan. Ganyan ang puno ng lubi-lubi. Ito lang yung ginugulay. Yan, yan, yan. Meron ba nito sa inyo? Yan, ginugulay po yan at ang sarap niyan. Lubi-lubi. So ngayon, kukunin natin yan at gagataan ulit natin. Gagataan na naman natin ang dahon ng lubi-lubi.